Taurus, ang pahiwatig ang pagiging matatag sa mga usapin at mga naririnig mula sa kausap ay napakahalaga sa araw na ito. Huwag hayaang maapektuhan ka ng mga opinyon ng iba, manatiling kalmado at may kontrol sa iyong mga damdamin, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, kung may balak kang magplano ng isang okasyon, isaalang-alang ang pag-imbita ng iyong mga matatalik na kaibigan, lalo na kung may kakayahan kang maglaan ng budget para rito. Ang pagkakaroon ng masayang salo-salo kasama ang mga malalapit sa iyo ay magdudulot ng kasiyahan at dagdag na koneksyon. Pagdating sa usaping pinansyal, unahin muna ang mga mahahalagang gastusin bago ang iba pang bagay. Tiyakin na matutugunan ang mga pangunahing pangangailangan at mga dapat bayaran upang maiwasan ang stress sa hinaharap. Sa trabaho, huwag mag-atubili na isakatuparan ang mga ideya o proyekto na nasa isip mo. Ang iyong kumpiyansa at determinasyon ay magiging susi sa tagumpay sa araw na ito. Panindigan ang iyong mga plano at gawin ang nararapat upang maabot ang iyong mga layunin. Sa aspeto ng pagmamahalan, maging mas malambing at mas maasikaso sa iyong kapareha ngayong araw. Ang simpleng mga kilos ng pagmamahal ay may malaking epekto sa inyong relasyon, at ito rin ay magbibigay ng dagdag na saya sa inyong pagsasama. Mga masuswerteng kulay at numero, kulay color blue at color yellow ang magdadala ng swerte sa iyo ngayon. Huwag kalimutang isama ang mga numerong labing walo, dalawamput lima, at sampu sa iyong mga desisyon. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw.